Good morning, guys. Today ay mag mamamalengke kami. Maglalakad lang kami kasi sinasabayan namin ang aking ate na buntis. Tapos kabuwaran niya na, kailangan namin maglakad-lakad. Kaya sinasamahan namin siya. Maglalakad lang kami. Ayan. Lakad-lakad lang. Mas magandang maglakad tuwing umaga. Mas mainit. Ayan, guys. Yan sila, mga kapatid ko. Hi kayo, hi. Hi! Dali ate, hi. Ayan. Ate Helen! Nagkita tayo! <laughs> Mamalengke. Pwede mamalengke, te? Pwede. Buntis eh, oh. Kailangan niya maglakad.
Ah, ganon?
Pwede naman mamalengke, te?
Video mo kami. Ang kuya ko. Hindi. Kuya ko ay Nanay, M M. Nanay, M. Ang daming halaman. Ang gaganda kami. Ay, kukunin ko ba yung panggat mo sa halaman? Yung bulag yung halaman binili mo? Yung kapili? Ha? Kapili? Kapili. Na, yung pangalan kapili? Ano Dito ko kasi. No, tingnan mo. seven forty-three. Pag maglalakad ka bago kang panganak, pwede kang bindihan. Wala kinain. Ate, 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 oh. Gigigil na ako dyan, ate. Hindi pa nakastop yan. Yan ang kuya ko, M M. Ang ate ko, buntis. Panganganak na yan. Akong kapatid, si Erica. Yan. So, kita nyo guys. Ang ganda ng kapaligiran. Lakad-lakad lang. Exercise na rin.
Sa umaga, maganda maglakad kasi may vita may vitamins. Woo!
Dito na kami sa highway, guys. Ayan. Palengke. So, kuya ko nangunguna na, oh. May dala-dala na siyang basket. Mainit. Pero okay lang. Kasama sa buhay yan. Okay lang. Ah, ayan guys, highway na. Lapit na rin kami sa palengke. Oh, di ba yung puno dito tayo natanggal? Sa Baguio. Ha? Sa Baguio. Ah, tuloy na kami.
One eternity later.
Guys, tapos na kami. Mamalengke. Bukas na lang ulit kami mamalengke ng marami. Kuya, tumabi ka! Tumabi ka, mahagip ka ng ano dyan. Kain tayo, guys.
Meanwhile.
Dito na kami sa bahay, guys. Andito na kami. So, linisin ko na yung mga ulam. Okay.
Hugot pala siya eh.
Hala. Ano yan?
Ewan.
Anong ewan?
I don't know.
Ano yun? Hi, Papa. Yung Papa ko. Tatanim.
Yan, guys. Nag-garden na, na tatay ko. Yan yung mga nabili namin. Ito, sa silang. Binili namin yung nakaraan. So, ito, itong puno nito pinapatungan, yan yung doon sa taniman namin, binili ni Papa ko ito. Yung mga, yung mga hindi nag, na kailangan pa. Yan, si Papa ko. Tatay ko yan, sipag yan. Ah, tara guys, dito tayo. Tabi. Tabi. Ito, ito guys ah. Ano tawag nito ya? Ito nabili namin. Sakli?
Exactly. Exactly.
Ano nga tawag dito? Yan guys, yung nabili namin sa silang. Ganda no. Ano pa kanina? Sakiling. Ha?
Exactly.
Sakiling. Isakling? Sakiling. Sakling.
Buloy. Ah, buloy.
Sakiling. Sakiling? Oo. Yan, diba? Yan yung sa sala namin.
Di ka pala marunong eh. Buloy ka pala eh.
Yan guys. So, lalabas tayo at mag, ano na tayo ng pinamalingkian.
Yan. Oh, ganda. May aloe vera pa kami. Oh, panis. Oh, yan yung mga aloe vera namin gamit. Yan. Ganda ng flowers!
Ang ganda ng aloe vera. Ito, saan yung ano pa? Aloe vera na may paso?
Hindi pa yan tapos, guys.
Pa?
Later na lang ulit.
Yung may paso?
Titingnan natin kung ano, ano ang kalabasan niyan.
Ay, ito? Oo. Diba nakita mo yung flower ko? Ang ganda, no?
Okay, guys.